Uy, mga kaibigan, kung ikaw o kakilala mo ay may diabetes, baka iniisip mo, "Ano ba ang big deal?" Tara, usisahin natin. Ang diabetes hindi lang basta mataas na asukal sa dugo. Maari itong makaapekto sa halos lahat ng parte ng katawan mo. Una, ang puso mo. Ang mataas na asukal sa dugo ay nakakasira ng mga ugat at pwedeng magdulot ng sakit sa puso. Sunod, ang iyong mga bato. Isipin mo sila bilang pansala ng katawan mo. Hihirapan silang gawin ang trabaho nila dahil sa diabetes na pwedeng mauwi sa pagpalya ng bato. Pati ang mga mata mo, delikado rin. Ang diabetic retinopathy ay nakakaapekto sa paningin at pwede pang magdulot ng pagkabulag. At huwag nating kalimutan ang mga ugat. Ang diabetes ay pwedeng magdulot ng pamamanhid at pananakit, lalo na sa paa. Pero heto ang magandang balita. Ang pagkontrol sa asukal sa dugo, pagkain ng masustansya, at pagiging aktibo ay makakatulong para maiwasan ang mga komplikasyon na ito. Kaya, alagaan ang iyong kalusugan at bantayan ang lebel ng asukal sa dugo. Tandaan, kaalaman ay kapangyarihan. Manatiling alam at manatiling malusog!